Welcome back to my channel, Aljoi Channel. Hey guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Aljoi Channel, please do like, share, and subscribe my channel. Sa mga gusto lang naman mag-subscribe, ayan, don't forget to hit the notification bell para updated po kayo every time na meron akong latest videos na i-upload, guys. So, for today's video is, ayan, question and answer po kami guys ng aking, ayan, Habibi. So, ako una magtanong. Ako una mag-question.
Tanong.
So, pasensya na guys, dapat may mask kasi nasa biyahe kami. Habang nasa biyahe kami is may Tanong, sagot, <laughs> tanong.
Tanong. Tanong. Isang tanong.
Isang sagot. So, isang tanong. So, number one.
Dalawang sagot.
Ako ang unang magtanong ha. So, kung mali siya guys, dapat may parusa tayo mamaya. So, abangan natin yung parusa natin mamaya Sa mali yung sagot.
Parusa. Walang Parusa.
So, number one.
Si Lord lang ang magparusa.
<laughs> Number one, ang una kong sagot, <laughs> sagot? Ang una kong tanong is, kailan tayo nag-meet? So, kailan at saan, anong petsa or month, year tayo unang nag-meet? Place din, yan.
2006 June 15.
Yung tamang ano.
8:30 and 35 minutes and 11 seconds.
<laughs> Yung totoo, mahal. Dapat, wala tayong ano dito, biruan, mahal. Yung totoo.
<laughs> Tama.
Saan tayo unang nag-meet? Look, para ano.
Pikit mo na mata ko ah.
Uy, naka-drive ka.
<laughs> Ay, wala pa rin. Five time, mayroong hindi seryoso. Oh, tapos mga 7 yata yun. 8. Ay, 7. Ayun, ikaw na yung seryoso kasi pag uwi ko, andun na ka na sa bahay, naghintay sa akin. Hindi pa tayo syota noon ha, pero naghintay ka na sa bahay.
<laughs> Iyo. <laughs> Iwan. <laughs> Ay, Diyos ko, iwan ko sa'yo. Siguro, ayan, hindi siguro kayo naniwala, no?
Oh, hindi kami niwala.
Hindi naniwala, no?
Ay, explain ko na naman bakit nasa bahay.
Kasi, ayan, oh.
Explain ko, explain ko.
Ayan, oh. Tingnan
Explain ko bakit nasa bahay.
Parang Joke lang.
Explain ko bakit nasa bahay.
Ayan, meron ding ano dito guys, yung banda. Every night siya may banda. So,
Oh, banda rito, banda roon.
Ewan ko dito sa asawa ko dito guys.
Ayan. Ganda naman dito pala, uy. Dapat naka-ano tayo dito man, no? Yung pangligo.
Naka-bikini.
Naka-bathing suit sana ako dito ngayon. Ako. Char. Dapat sana mag-jogging sana kami ngayon. Kaso, naisipan na lang namin. Anda di Boracay, guys. So, ito po yung development ngayon. So, may bakod na siya. May bakod na. So, dati doon, mal, is ano, mal, no? Last time na pumunta tayo dito, yung mga niyog dyan is ano pa, no? Yung maliliit pa. Ngayon, may bunga na.
Bunga na.
Pwede ra.
Ah, pwede ra.
Oh. So, unsa man na dire?
Na man ang mga pagkaon.
Ah, mga mino.
Ado kila mo. Nilagang baka, lumi, corn soup. Enjoy ko no.
Chuy.
Kinilaw, taguniti. Ito na. Corn.
Kape na lang ako, amahan. Tapsilog with, ano, tapsilog where,
Kuha mo na to ni. Serve from
Serve. Tara, dere, sa dere. Moro gyapon.
Talaga.
So, wala. Ato ta dito, oy.
Ah, kuha naman.
Dati, pupunta kami dito, guys, kaso wala pa yung bakod na sa una, no. So karon, yan, tingnan niyo guys, oh, yung ano dito, yung buhangin talaga is puti. Yan, sa mga gustong pumunta dito sa Bohol, so punta po kayo dito, oh. Ganda po ng dagat dito. Ayan. Ayan, oh. Grabe, as in, white talaga yung sand dito. Mal, di ba dito ang kuan, mahal, katong
Ito Talisay.
Di katong bar ba? Katong banda-banda nila ato.
Oo, oh, ato ka na sa Anda di Boracay dito.
Ana lagi ana unahan.
Ato anda di Boracay.
Ang ganda ng ano dito, guys, oh. Dagat. Yan.
Asa naman kami?
Yan guys, nandito na kami sa aming beach dito. So, ito yung public beach na, no? Kinani Beach. So, ayan. Andito po kami, guys. So, maganda dito din. Ayan.
Lawak na.
Lawak talaga na. Yung white sand talaga siya, oh.
Ito lang, pin.
Tapos, oo, oo.
Dito.
Tapos,
Dito, ibang kulay. Eh, nabasa na yan eh. Nabasa na.
parang ano na ganun. Ano siya. Ano, may mga bata, di ba?
Oh, wala. Ibang
Kasi sila walay upuan. Bawal ang mga bata. So, ayun oh, may mga bata.
Ingon mo itong duha. Mingaw na dyan ni pa.
Yan guys, nandito kami. So, ang ganda talaga dito. Sana ano, punta tayo dito man. Ano,
Okay,
ano, tayo dito. Yan yung buhangin, oh. Ayan yung buhangin, guys, oh.
pero, sa pino.
Puti talaga.
Tara. Tara. Tara.
Ayan, dali.
Tara. Tara.
Kasi
Hanggang buhok. Bata din.
ayan. Ayan mga bata. Oh, may siyang tiyan.
Kaya, di na ko na kay kapag just kakangin. <laughs>
Ah, sarap siguro dito pag gabi, ma. Mag night swimming. Ayan, punta tayo dito mag night swimming. So, ayan. Hindi tayo nahihiya kasi pwede tayo mag, ano, yung mag bathing suit. Pati din yung bathing suit. Ano mga, kato na yung buang sa una ng panahon mo. Ano?
Pero bayan ka. Oo ba?
Ay, nag-improve na talaga sila dito, guys. Dati is wala sila na shower dito. Ngayon wala na po. Asa man itong police station? Ano?
So,
Ay, kami nila. And guys, ayan, sa mga gustong pumunta ng Bohol, so ito po yung makikita natin dito. Guys.
pero dadaan kayo sa amin sa Guindulman. Kasi pag naputol yung bridge sa Guindulman, hindi kayo makapunta ng Albay.
Ayan.
By Lang.
So, ano na yun? Ayan, so ayan na. Pwede tayong umalis. So, dito ta agi, mahal. Ay, agyanan to ba daw? Wala na. Lahat dito, guys, is nakabakod na talaga ng bahay. Guys. Pero yung attire namin ngayon, guys, parang
Galing pa kasi ako sa ano, sa korte.
Galing kasi kami ng city, guys. Ayan. Kanina.
May kaso kasi ako natin na ano.
Tapos, Ayan, naisipan ko.
Hearing, hearing.
Ayan. Ano dito? Ayan. Tingnan niyo yung asawa ko doon, guys. Ayan. Ayan siya. Mahal! Ayan. Picture muna tayo.
Hindi naman misa.
Mahal.
Picture. Okay.
Kita ba? Sana ano, sana okay na lang. Para, eh, yung back to normal na talaga, no? Kahit saan, saang lugar. Para everybody's happy. Ayan. So, kanina, guys, is galing kami doon. So, nalakad namin, mahal. Ayan, doon kami. So, ngayon naman. Ano yan, mahal? Ha? Tara. Ayan, guys. Kami. Pwede ito agyan naman. So, I hope na nag-enjoy po kayo sa aming lakad-lakad dito. And
Tawag
maybe next time is pupunta po kami ng ibang beach naman, guys. Para
Sa may title rin, Lakad-lakad Tinikling.
<laughs> Yung title daw ng amin, ano namin, guys, is Lakad-lakad Tinikling. <laughs> So, ayan, thank you, thank you so much for watching and enjoy watching po. And don't forget to like, share, subscribe my channel, guys. And don't forget to hit the notification bell po para updated po kayo every time na meron akong latest videos na in-upload, guys. So, bye-bye! Bye, mahal!
Bye.
Bye!